Yun, welcome back mga boss, ano. So, mag-tune up naman tayo ng G Y six engine, ano mga boss, yung pinakatama. So, ang una natin gagawin, tanggalin lang natin yung cover na yan mga boss. Ito. Tools na kayo dyan na eight millimeter, uh, pwede na matanggal yan. fourteen millimeter naman dito mga boss para maikot nyo yan. Pwede nyo na rin kamayin yan mga boss. Ayan, uh, yung T na yan mga boss, dapat yung T-mark na yan, itututok lang natin yan dyan sa may ito, yan, yan. Yan nakalagay na yan. Diyan natin itututok yung guhit niya mga boss, ano, sa may T-mark para maganda yung timing niya. Naka top dead center yan mga boss, ano. Tapos ang sunod natin titingnan dyan mga boss, meron pa tayong titingnan dyan sa may timing chain niya sa may camshaft, ano. Yan, dapat yan level na level yan mga boss, yung guhit yan sa may T-mark, tapos itong aluminum na to. Ayan. Ayan, oh, hindi yan basta-basta nyo makukuha yan mga boss dyan. Ikot-ikutin nyo lang hanggang sa makuha nyo yung pinaka top dead center niya. Yan, babaklasin muna natin ito, itong cover niyan. Sa akin, naluwagan ko na. Ayan. So, ayan yung makikita nyo mga boss, yan sa may timing chain niya na yan. Yung dalawang bilog dyan, tapos dapat may bilog yan dyan sa taas yung malaki, nakatutok. Tapos yung dalawang magkabilang gilid, naka-level yan, ano. Wala pa siya, kaya ikutin muna natin uli para makita natin. Ayan, uh, naikot ko na uli. Ano? Hanggang sa makuha natin mga boss. Sa T-mark uli. Ayan, tata-, itututok uli natin yan mga boss. Up, wala pa. Nasaan na? Bigla nawala. Ayun, atras lang natin ng konti. Ayan. Nakatutok na uli mga boss. Hmm, ayan oh. Tutok na tutok na yan. Hmm. Ewan ko lang kung may kawala pa yan. Ayan. Okay. Andyan na. Kamay-kamay na lang to. Wala nang ah, tools. Nandito na naman tayo. Tingnan uli natin. Ayan. Ganyan dapat ang procedure niyan mga boss. Yung pinaka itsura niyan. Ganyan talaga. Yung dalawang maliit na sa gilid, dapat pantay yon, ano, yung isang malaki nasa taas. Ayan, kung nakikita nyo, medyo malabo, ano, focus natin. Ayan, ayan mga boss, nakikita nyo na yan. Yan dapat yan, kasi pagka hindi maganda yung timing nyo dyan mga, mga boss, kahit anong adjust nyo dyan sa valve niyan, malagitik yan, lalagitik na lalagitik yan kahit tama yung sukat nyo, ano. Ayan, ayan, sunod naman natin ito, bubuksan natin, kailangan lang natin yan ng nine millimeter, ano, para matanggal natin, maluwagan natin to. Ayan. Kunin ko lang muna yung tools. Ayan, nine millimeter. Uh, ayan, oh. Luwagan natin. So, daan-daan lang, baka naman maputol. Kabilaan, sa exhaust pa rin.
Yan, luwagan nyo lang yan. Okay, luwagan na. So ang gagawin natin dito, kapa-kapa lang mga boss, ano. So hindi naman lahat eh merong feeler gauge, ano. Hindi bibili ka pa ng feeler gauge para lang isang beses mo lang gagamitin. So okay na tong kapa-kapa lang, basta makita nyo lang meron lang siyang konting, konting, konting napakaliit na gap, ano. Ayan. So luwagan natin, ayan. Ayan, meron na. So sikipan na natin mga boss. Same procedure lang yan, pati dun sa may exhaust niya, exhaust valve niya. Parehas lang yan mga boss. Na. Kaya huwag kayong malilito dyan kung ano yung ginawa nyo dito sa may intake valve niya. Ganon din yan sa exhaust mga boss. So higpitan ko na, no. Okay na okay na. Sa palagay ko at nakakapako siya. May konting gap lang siya. Ayun. Okay, so ganun lang mga boss, ano, napakaganda na to. Sa exhaust hindi ko na ipapakita kasi parehas lang din naman yan. Ano, kayo na lang gumawa na sa inyo rin. So ganun lang mga boss, ano, uh, ride safe pa rin tayo. Okay, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat.